Yes, I can! Let's go! Yun, binomba na po, binomba na. Mga idol, napasabay na naman tayo sa mga lodi natin. Ang lalakas. Super. Shoutout ka, brother.
Magandang umaga po.
Okay.
Tatlong ano eh.
Yun, good morning sa lahat. Tapos na yung misa. Oh, yan, ah, makakasabay natin si Idol Joseph. Yun, oh. Oh, yes, I can. Good morning, good morning, good morning. February twenty-eight, mga idol, last Wednesday. Magsisimba naman tayo, mga idol. Hingi tayo kay Lord ng uh, pray para sa ating kaligtasan, saka sa ating kalusugan.
Wow.
Medyo tumatamlay na naman yung ating katawan, mga idol. Good morning sa lahat. Good morning sa lahat ng mga siklista ngayon na may mga pasok at saka may mga ride. Ride safe, mga idol. Let's go! M R A BRON T V. Please like and subscribe my YouTube channel, mga idol. Let's go! Sarap! Pabukan liwayway na naman ng uh, si Haring Araw, mga idol.
Simba muna tayo mga idol kasi first Wednesday ngayon mga idol. Tapos punta tayo ng M O A. Tapos maglalabs at magbablog tayo. Okay, let's go!
Wow.
Yun, mga idol, andito na tayo sa Barangay Dongalo, Parañaque City. Dire-diretso lang tayo.
Sana all.
Yun, uh, nag-Roxas Boulevard muna tayo mga idol kasi medyo matraffic sa may kampo. Okay, dire-diretso ito hanggang simbahan. Let's go!
Roxas na tayo mga idol. Simba muna tayo bago tayo magpunta ng M O A. Nobu! City of Dreams. Woohoo! Let's go!
A few moments later.
Ate, makikiraan po. Makikiraan. Te, makikiraan. Thank you. Dito na tayo sa Baclaran Church. Simba lang muna tayo. Second mass na inaabutan natin.
Yun mga idol, first Wednesday of the month ngayon mga idol, kaya marami ang magsisimba ngayon. Dito lang tayo sa labas kasi may dala tayong bike mga idol, okay? Dito na lang muna tayo makikinig ng misa. Let's go!
A few moments later.
Tatlong ano eh.
Yun, good morning sa lahat. Tapos na yung misa. Oh, yan, ah, makakasabay natin si Idol Joseph. Yun, oh. Oh, yes, I can.
Yeah! Good morning, good morning sa inyo dyan.
Let's go. Last Wednesday ngayon, kaya simbahan muna tayo bago tayo magpunta ng M O A. Oh, let's go. Ayun mga idol, ah, diretso na tayo M O A. Pagka simba natin, diretso naman tayong M O A. Magpapapawis naman tayo. Sabay magbablog tayo. Namimiss na natin yung ating mga kaibigan sa Seaside M O A mga idol. Okay? Let's go M R A!
Ang Summer Canyon. Globe M O A na tayo mga idol. Seaside M O A na tayo mga idol.
Moa, Moa na kami mga idol.
Painit lang muna tayo.
Idol.
Yun oh, ang dami na naglalaps ah. Na-miss natin si Seaside M O A. Let's go.
Medyo medyo lang.
Ha?
Wow.
Kaibigan natin si Inday Risa na lagi dito.
Oo nga eh. Dami mga idol. Yun oh. Karga tayo.
Laps lang muna tayo mga idol, laps lang muna tayo bago tayo mag-vlog uh, doon sa pesto natin, okay? Let's go!
Wow.
Yun, kasabay natin si Idol Yes I Can sa paglalaps dito sa Seaside M O A mga idol. Let's go! Ang lakas niyan, idol Natin yan.
Delikado yun ah. Idol! Morning!
Sana all.
thirty-five. Tutok tayo dito sa naka-airbar. thirty thirty. Dito ka! Sa likod. Saktuhan lang to.
Wow.
Ngayaw. Nangayaw yung naka-aero. <laughs>
What?
Yes, I can! Let's go! Yun, binomba na po, binomba na. Galing, galing pa ng Mount Parawagan yan. Minamani-mani na lang yung Timberland. Yun o, thirty-two. thirty-four. Pumapalo si Idol Joseph. Idol! Oh, sarap.
Let's go! Yun oh, mga idol. I promise. Oh. Ah! Idol! Lakas ni Yuri ah! Kargado ah! Kargado si Yuri! Lakas eh! Minamani na lang oh!
Sana all.
Yun, dito naman tayo didikit kay Idol ha, sa naka-road bike. Medyo may maganda-ganda ang paluan dito kaya didikit lang tayo. Let's go!
Wow.
Parang tahan yun. Oh, sarap. Mga idol, napasabay na naman tayo sa mga lodi natin. Ang lalakas. Super. Shoutout ka, brother.
Magandang umaga po.
Okay, let's go. M R A BRON T V. Oh, sarap. Sulit. Huy! Sarap.
A few moments later.
Yun o, T V Excellence. Nandito si boss, uh, hmm? Mga boss natin, nandito lahat. Okay. Okay ka na, brother. Lipat ka lang. King of Lens, let's go. Yun o. Ang dami ng siklista ngayon mga idol. Let's go.
Yan, tapos na tayo mag-laps mga idol, kaya dito na tayo sa pwesto natin sa tapat ng Ferris wheel kung saan madalas tayo mag-vlog mga idol. Let's go!
Ang lulupit. Lalakas ng mga idol natin. Ayan pa. Morning, good morning. Let's go.
Sir Alex Villan, nandiyan pala. Naglalagit-ngitan yung kanila mga hubs, oh. Let's go! Sarap naman panoorin pag sobrang dami ng mga ano. Moses! Morning! Si Idol Moses Amera. Yung sinundan natin kanina, oh, si Idol ang lakas. Naga forty-six. Ayun mga idol, baka pauwi na rin tayo. Gawa ng uh, seven twenty na. Yun oh. Oh. Ito pa rin tayo sa Seaside Moa. Tapos na tayo mag-laps. Tapos nagsimba rin tayo sa Baclaran. Mamaya-maya, mga seven thirty, uwi na tayo mga idol. Let's go, M R A BRON T V! Let's G! Morning! Good morning, idol! Si Idol Moses. Ang lalakas ng mga lodi natin. Kaya pa. Isa-isa talaga ang kailangan. Para talagang lumakas. Let's go!
Wow.
O, paano mga idol? Uh, seven twenty-five na. Uwi na tayo. Okay na yon. Na i-vlog na naman natin yung lahat ng mga nag-ano rito. Naglalaps. Tama yung sakto lang. Sakto lang kasi makamahirap pag sobrang haba ng ating vlog. Naiinip yung ating mga viewers. <laughs> Okay, let's go M R A!
Magaling kang kupal ka.
Ride safe sa lahat ng mga naglalaps ngayon dito sa Seaside Moa. Let's go! C five na tayo. C five na! Makakapagkape na. Oh! I love you. Let's go, M R A Bron! Yun mga idol, ayan oh. Dito na tayo sa C five. Tambayan ng mga pogi oh. Okay. Like and subscribe my YouTube channel mga idol. Let's go, M R A Bron T V. Peace.